Ang ano, saan nanggagaling yung lakas mo na bagamat alam ko na offeran ka na magturo sa babae, lalo na nung pumasa ka, no? Na-offeran ka pa nga mag-school head, eh di ba ga?
Opo, sir.
Oo. Ano, bakit mo tinanggihan ang pagiging
Opo, sir. 6, 7 years ago.
Oo. Bakit mo tinanggihan ang offer sa'yo na maging school head sa baba?
Unang-una po, sir, yung nung hindi ako pumapasa, parang nangako na ako na, sir, Panginoon, sabi ko, kung pagbibigyan mo ako itong last chance ko sa DepEd, sabi ko, at sa civil service, pwede po bang ipasa niyo ako, tapos di ko na po iiwanan yung kabundukan, sabi ko. So, yun, nung pumasa nga po at binigyan ng offer maging school head. 7 years ago sana, school head na po ako.
Ayan. So very, very good. At yan ay dahil sa pangako mo na pag pinapasa ka ng Diyos at naituro ka naman, naturuan ka namang ipasa, ano ha? Eh, eto ka ngayon.
Opo.
Eto ka ngayon, naglilingkod pa rin sa mga bata.